Magandang araw mga ka-farmers, welcome ulit sa aking YouTube channel. This is Rafboy Farm Vlog. So bale sa video na to mga ka-farmers ay mag-aabono ako ng aking atsal. So itong gagamitin ko mga ka-farmers na abono, ayan, calcium nitrate or Tropicote ng Yara. So haluan ko siya mga ka-farmers ng Fungitox kasi hindi ako nakabili ng Kocide. Kaya ito na lang gagamitin ko, Fungitox. So sa nagtatanong, pwede kahit anong fungicide gamitin nyo mga ka-farmers na ihalo sa abono sa mga bagong tanim, no, ng mga gulay. So ito lang ginamit ko kasi ito yung available ko, matagal ko na ito nabili. Ginagamit ko to dati sa talong, eh hindi na ngayon, hindi ko na ginagamit kaya lalagay ko na lang sa abono. So ito yung pamamaraan ko, no. Yung atsal ko nga pala mga ka-farmers ay nasa kuan na, nung Huwebes yun mag isang linggo. Bali 5 days yata. O 5 days na ngayong araw. O pangalawang abono ko na to mga ka-farmers. Bali nung unang abono ko pagkatanim, nag-abono ako agad. Sa mga nakapanood ng aking video, alam nila yon. So sa hindi pa nakapanood, so nag-abono ako noon ng 1846 yung unang abono ko. Sa pagkatapos na ng kinabukasan, nag-abono ako agad. Ito bali pang 5 araw ngayon ng aking atsal, mag-abono naman ako ulit. So calcium nitrate yung gagamitin ko. So ito na yung mga atsal ko mga ka-farmers. So maganda na siya kasi naabunuhan agad. Ito yung kagandahan mga ka-farmers, pagkatapos mong tanim, mag-aabono ka agad kasi mabilis talaga makarecover yung mga tanim. So kung titingnan nyo, ayan, 5 days simula pagka-transplant, so medyo maganda na, no. So ayan yung kagandahan mga ka-farmers pagka nag-abono ka talaga agad. So hindi naman siya namatay, okay pa rin naman. Basta yung gagamitin nyo lang mga ka-farmers pagkatanim nyo, kung mag-abono kayo agad, yung 1846 lang talaga. Kasi hindi nakakaapekto sa mga tanim, ang mga bagong kuan yun, mga bagong tanim. Yun yung ginagamit ko rin sa pag-abono sa mga punla ko.
So ayan. Maganda na siya tingnan mga ka-farmers. Sana makaabot sa magandang presyo to. Kasi napakataas talaga ng atsal ngayon. So, mga ilang linggo lang, mag-uumpisa na to magbulaklak mga ka-farmers. Kasi may mga ano sa pagbubulaklak. Ayan o. Hindi pa to na-sprayhan mga ka-farmers mula nung natanim ko. Kasi kagabi sana to ma-sprayhan kaso nabali yung nozzle na ginagamit ko kasi nag-spray ako dyan sa talong. Dapat ito ang susunod ko kaso nabali kaya hindi na sprayhan. Mamayang hapon na naman to sprayhan. So medyo maganda naman yung tubo niya. So, sana magtuloy para makaabot sa magandang presyo. So yun lang mga ka-farmers, no. Bahagi ko lang yung pag-aabono ko, pang second application na ng abono ngayon ng aking atsal. So, sa mga baguhan, sana nakatulong ako sa inyo. Sa hindi nakakaalam. So kung bago ka pa lang sa aking channel, pa-subscribe naman, Rafboy Farm Vlog. Pahit na rin ang notification bell para updated ka sa aking mga video, lalo na sa mga baguhan. So pa-like and share na rin. Pa-follow na rin aking Facebook account, Kabilio Rapi. So yun lang mga ka-farmers, no. So, happy farming sa atin. So, ang ganda ng dahon ng talong mga ka-farmers. Yun lang, God bless.